Nagkita po kami nung isang araw dito sa Apex. Pero nung binalikan ko siya, na-discharge na po pala. Tapos, gumamit pa po siya ng ibang pangalan dito sa ospital. Ipapakulong ko ho talaga yung matandang yan. Scammer yan eh, si Aling Nita. Scammer yan, Dok!
Ate, ate, wag niyo naman po ipakulong yung lola ko. Nagipit lang po kami, wala po siyang maipakain sa amin, kaya nakuha niyo po mangutang sa inyo. At hayaan niyo po, huhulugan ko po yung utang niya sa inyo. Pero wag lang po muna ngayon kasi inoperahan po yung lola ko.
Um, Ate Odes, magkano po ba yung utang ni Nanay Nita?
Walong libo po, Dok.
Ah, sige po, babayaran ko na lang po yung kalahati. Tapos bigyan niyo na lang din po ng palugit si Apple para mabayaran niya po yung balanse.
Ma, pwede ba kitang makausap?
O anong kailangan mo?
Um, sino ba yung mga pinagkakautangan ng kapatid ko sa Davao?
What do you ask?
Wala. Curious lang ako.
I don't believe you. I'm sure may reason ka for asking.
<laughs> Sige na nga, aamin na ako sa'yo. Eh, nararamdaman ko kasi na natatakot umuwi yung kapatid ko sa Davao. Eh, kung matulungan ko siya, kung ano man yung problema doon, eh, makakauwi na siya. And besides, we both know that she's happier there.
Bakit nahirapan akong maniwala sa'yo?
Come on, Ma. Gusto ko naman tulungan yung kapatid ko. Kahit ngayon lang.
Talaga po, Dok. Gagawin niyo po yun. Thank you po, Dok, ha. Thank you po.
Ah, wala yun. Sige na, balikan mo na yung lola mo.
Thank you po, ha.
Ang bait niyo naman po, Doc Analyn. Eh, scammer ho yan si Aling Nita eh. Ang dami ho kaya niyang inutangan tapos tinakbuhan lang niya. Pinaghirapan ko yung pera tapos wawaldasin lang ng iba. Dapat yung mga ganong taong manluloko, sinusunog sa impyerno ng buhay. Tapos ang lakas pa ng loob niya mag-iba ng pangalan. Sige po, Doc. Alis na po ako.
Bravo, Analyn. Hindi ka lang pala doktor. Bangko Sentral ka rin? Alam mo, walang hanggan talaga yung kabaitan mo, no? Pati scammer? Tutulungan mo? Bilib na talaga ako sa'yo. Grabe ka talaga.
Zoe, hindi lahat ng nakakagawa ng mali ay masamang tao. Ikaw ba? Kung nabuhay ulit yung mami mo, hindi mo ba siya tutulungan? Kriminal yung mami mo. Eh, sa reasoning mo kay Nanay Nita, parang sinasabi mo na rin na dapat hindi tulungan yung mami mo kasi kriminal siya.
Pwede ba? Huwag mo idamay yung mami ko dito. Patay na siya.
Patay na nga ba talaga siya? Eh, di ba wala naman nakakita ng loob ng kabaong niya? Baka mamaya, ginaya niya lang si Nanay Nita na nagbago siya ng pangalan para makatakas siya sa mga kasalanan niya. Diba?
Street duty ka ba? Kasi mukhang wala kang tulog eh. Dahil puro kabaliwan niyang lumalabas sa bibig mo. Patay na siya!